Wala naman. Wala naman. Okay, ito dala ko. Yan, sibuyas. Yan mga kabukids, magandang araw po. Today ay plantito plantita mode muna <laughs> tayo. So, yan, meron po kaming mga itatanim na ano ngayon, na mga halaman sa paso. Kasi meron po kami na order na mga paso sa online. Ito. Yan. Ito medyo manipis na paso pero pwede na. At ito, meron din yung katulad yung ginamit namin doon sa gilid ng hagdanan. Pero mas maliliit. Yan. So yun, plantito mode muna ako. Kasama ko ngayon si Mama B, si Jinky. Marami po tayo mga halaman kasi na nakalagay lang sa black bag. Ngayon, para mas gumanda at mai ano dito sa kubo, mas gumanda yung kubo natin palibot, ililipat namin dito sa mas maganda naman na mga paso. Oh, ayan, ito ang ganda oh.
Oh, yan maganda.
Ano bang tawag dito? Bamboo.
Bamboo plant.
Bamboo plant, bamboo shoot.
Ah, bamboo tiring.
<laughs> Bamboo.
<laughs>
<laughs> Pero maganda po yan sa mga meron pong ganito oh.
Oo.
Ang ganda.
Nilalagay din yan sa loob ng bahay.
Oh.
Oo.
Yun.
Pangkanto.
Tanim ano muna tayo? Tanim-tanim muna tayo ngayon sa paso. Yan, may dala si Mama B ngayong araw na to.
Ah, ito meron akong dala.
Ano ba yan?
Ito hindi ko alam ang pangalan. Ano ito, hindi ko na itanong doon sa, sa hiningian ko.
Gumamela.
<laughs> Hindi.
Gumamela lang ata yan eh.
Eto santan ma, alam ko yan.
Ito Santa na, oh.
<laughs>
Ito may bulaklak agad eh.
Patin daw ba yung isa na yan?
Ito kulay violet ang ano niyan.
Bulaklak.
Bulaklak.
Hmm.
Hindi ko lang naitanong sana, hiningian ko. Hiningi ko lang.
Mabubuhay kaya to kahit pinutol mo lang?
Eh, parang bill siya, ang bulaklak niya, parang bill.
Mabubuhay kaya to?
Oo, yung ano niya lang yan eh. Magatubo yan.
Sige. Lagyan natin.
Ito.
Ito, ano ilalagay natin dito sa puti?
Eto yung magagandang halaman na pwede siyang pang indoor.
Ayan.
Tulad ng, sige, tabi natin. Ito, pang indoor.
Yan, dalawa, oo.
Indoor.
Yan.
Ma, indoor.
Mm.
Ito.
Yan.
Outdoor.
Indoor.
<laughs>
Indoor to.
Oo, pwede yan pang indoor.
Indoor. Ito mga kawayan. Outdoor.
Ah, dito din siguro, no? Dito din parang maganda siya. Tsaka yun, oh. Gusto ko yan.
Ito, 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 oo.
Gusto ko yan pang indoor. Lagay natin doon.
Indoor.
Oh, ayan.
Yan.
Yung sibuyas natin ng outdoor.
Tabi natin. Yan, outdoor. Outdoor yan.
<laughs> Ah, dito.
Sibuyas. <laughs> Sibuyas.
<laughs> Sibuyas na siya eh. Ito, andito sa puti.
Okay.
Oo, ma. Eto pa.
Ayan, oo.
Ayan.
Yan, ito rin.
Oo.
Ito katakataka.
Hindi na siguro muna.
Dito na lang yan.
Outdoor lang yan.
Dito na lang siya.
Yan. Ayan, maganda yan.
Ito, meron tayo ditong mga pinagplineran.
Oh, hindi tapo na pala yan. Mix na lang natin ang mabuti ma para gumanda yung lupa.
Hmm. Ayan ang alam.
Ito, meron akong dalang ano, kutsara. Kayo na lang kayo magtanim para alam ninyo yung ginagawa ninyo.
Oo.
Baka mamaya magkamali ako eh. Yung halaman mo sa halip na paangat. Pag ano.
<laughs> Baligtad ang tanim. <laughs>
Nile-layer-layer mo, ma?
Ah.
Lupa, layer niya kasunod lupa. Lupa, lupa. <laughs>
<laughs> Oh, at least clear. <laughs> Lupa-lupa.
Para maganda yung lupa, no?
Hmm.
Kasi kung ito masyadong mabuhaghag.
Yan.
Dito sa gitna to.
Lupa, ito, kusot, bago lupa, bago itong, yan.
Ito lupa.
Para maganda.
Tanggalin natin masyadong maraming ugat.
Yan.
Tapos lagyan pa ng konting kusot.
Ibang ito ang lagay ko eh. Napagilid.
Konting mabuhaghag.
Oh, yan. Okay na. Dito natin.
Konting lupa ulit. Lagay na natin. Ay, thank you po pala sa mga nag-comment. Ang pangalan pala nito ma ay Aglionema.
Ayan.
Etong halaman na to.
Ayan na.
Oh. At least alam ko na yung pangalan ngayon.
Lagyan mo na ng ano niya. Nang gawa ka na ng ano. Ng magsulat ka sa papel. Eh, <laughs> ano ay plastic mo bago ikaw. Para may pangalan.
Para hindi makalimutan.
Matandaan mo pangalan. <coughs>
Yan pala ang pangalan niya. O, diba? Ang ganda. Very aesthetic. Ang ganda. Pwedeng pang indoor.
Dalawa pala yan.
Ha?
Dalawa. Yan parehas din.
Oo.
Sinira pa ni mama yung ugat. Tinanggal niya sa ugat.
Sige, okay. Mm.
Bab.
Oo, pwede yan.
Mabilis lang din magtubo yan.
Madali lang to. Oh.
Hindi lang mapagalitan kasi mas matanda. <laughs>
<laughs> Dali lang yan magtubo. Dilig-diligan.
<laughs> Dilig-diligan lang. Ah. Kaya.
Ito ma, lupa na maganda. Yan. Ito kasi kinuha ko sa may ano, yung nabulukan ng mga damo-damo.
Ah.
Kaya maganda yung lupa na yan.
Eto family din pala sila. Magka-family na.
Pagdilig, hindi ka makaano.
Iya.
Baka mag-apaw-apaw. Hmm. Ayan na. Ayan, dalawa na ang aking nagawa.
Aha.
Oops, ako.
Sorry lang.
<laughs>
Sa sobrang buhaghag ng lupa, walang natira sa ugat. Kaya ito lalagyan natin ng medyo malagkit na lupa.
Ito pa rin mga kawayan, kawayan. Ilan pa ang pasong puti? Ito ilang paso. Tag-isa ito sa isang kawayan.
Anim pa yata ito ma.
Siguro tigda dalawa yan man, no? Nagab.
Ah, pwede.
Yung kawayan?
Oo.
Pwede. Kakapal yan, di ba?
Oo. Kakapal ito. Kaya kaila.
May ugat na kaya yan? Nung pagdating ba sa'yo, meron na?
Meron na, konti.
Ito po pala mga kabukids, yung mga bamboo-bamboo na to ay order din namin sa online. Mas madali na po kasi ngayon na ano, umorder sa online kaysa maghanap-hanap dyan sa paligid. Kasi sa online ang daming pagpipilian.
Aking ugat naman.
Dalawa yan eh. Ano yung kasabay niya?
Ah, ano bang kasabay niyan?
Ay, nandoon sa loob, no?
Ay, nandoon. Sa loob.
So, maganda siya. Marami pa kaming mga bibiling halaman. Si Jinky kasi mahilig na magbibili ng halaman sa online. Maraming magaganda. Kaya yan na muna. Sa mga susunod, madadagdagan pa po natin yan ng mga ano, mas iba-ibang klase.
Eto ba, alam mo yung pangalan?
Hindi. Wala akong alam na pangalan.
Ayan mga kabukids. Hindi ko pa rin alam yung pangalan niya.
<laughs>
Isi-search ko pa lang. Ayan. Pero kung alam nyo guys, paki-comment ulit.
Doña Carmelita.
Pa- ah, ganito yung itsura niya, oh. Hmm.
Saan mo nakuha yan?
Sa baryo.
Ah, sa baryo din. Si Mama, ang dami mga tanim-tanim dun, di niya alam yung pangalan.
Oh, marami akong mga orchids doon. Hindi ko alam ang pangalan. Pero pag nakita nyo, masasabi niyo ang pangalan. <laughs> Kaya magsasabi ko anong pangalan. Hmm.
Ang laki.
Kaya nga.
Oh, grabe ang ano. Ang init. <laughs> Hapon na pero masyado pang mainit, maalinsangan. Konti lang. Para tayong nagtitimpla ng milk tea dito ah.
Hmm.
<laughs>
Ah. Kaya. Kaya.
Konting mabuhaghag. At babawasan ko pa konti.
Ito maganda. Dalawa nga sa isang ano.
Nung kinuha ko to, wala pa siyang ugat. Ngayon, ang kapal na. Mabilis lang. Mabilis lang kumapal. Dami na nating halaman. Sa susunod, magbebenta na kami mga <laughs> kabukids.
Maganda rin yung hanap buhay.
Kaya dapat maalam natin yung mga pangalan nito.
Oo nga. Ibibenta namin yung mga halaman namin na hindi namin <laughs> alam ang pangalan. <laughs> Marami doon, mayroon ako sa baryo. Marami akong na kolekta. <laughs> Nakolekta talaga.
Ano pa? Meron pang bamboo dyan? Mabuti na lang hindi na ano tong bamboo. Kasi dalawang linggo mahigit din siya dumating ma.
Uh,
Tagal.
tagal din ang biyahe.
May ugat na siya. Mabilis lang yata kumapal yung mga Wah, grabe, tumatagak na ang aking pawis.
Ano itatanim ko dito sa puti?
Eto na lang, last. Agliaw ni din kaya to? Pareha sila eh, no?
Ito maganda kasi mayroon siyang pula na ano, guhit.
Oo. Wala na akong makapal na yan. Ang ganda na.
Hmm.
Maganda.
Ayan siya mga kabukids.
Meron siyang red na border. Ito po ay one thousand.
<laughs>
Kasama na po yung paso.
Grabe ka mahal ah.
Siyempre ano yan, maganda yan.
Kasama na yung ano niya, shipping fee.
<laughs> Tsaka lupa.
Oo. <laughs> Shipping fee.
<laughs> Meron din po tayong mga San Francisco mga kabukids. Dito ko siya ilalagay, balak ilagay. Para meron tayong halaman dyan.
San Francisco, California. Shoutout po sa mga taga San Francisco, California.
San Fran.
Uy! Gising na si Kabilog! Direct sana tong mga to kaso mabuhangin kasi masyado dyan. Tsaka mabato, no?
Matigas.
Matigas. Kaya lagay na lang natin sa paso.
Maganda sana mas malaking paso.
Oo nga.
Pero dahil itong paso na meron tayo, dito. Ito po ay five hundred lang. Mas manipis yung kanyang paso.
Overprice ka.
<laughs>
Itong mga black pepper mga kabukids, balak ko itanim doon sa mga plat. Pero kumunti sila eh. Nakain yung iba. Kaya dito ko na lang itatanim din sa paso. Maganda rin po siya dito eh. Tamang-tama lang yung laki ng paso na to para sa sili. Ito ay ano, siling pansigang at saka siling uh, bell pepper. Lagyan natin ng konting garnish. <laughs> Garnish. Oo, di ba? Yan, ang ating sili.
Ito may bulaklak agad.
Yan. Yan, kailangan natin bulaklak talaga. May bulaklak talaga siya.
Hmm.
Bukas yan, wala na.
<laughs> Wala na. <laughs> Naglagas na.
<laughs> Pag bagong tanim pa lang, <laughs> meron pa.
<laughs> Uh, bukas naglagas na. Bago <laughs> para ano yan, bagong ano eh. Wala siyang ugat, bagong tanim talaga. Pero mabilis ito magtubo.
Bagong kuha sa kapitbahay.
Oh, <laughs> bagong harvest.
Ito natatandaan ko nung bata pa kami. Kinakain-kain namin to kasi medyo matamis.
Oh, yung dulo niya.
Di ba? Yung dulo nito.
Ah.
Tsaka yung gum- gumamela.
Oo. Gumamela, no? Sobrang ano, ang tagal na nung gumamela. Iconic yung gumamela.
<laughs>
Parang nung bata ko, yun lang kilala kong ano eh, bulaklak.
Oh, bulaklak.
Gising na po si Kabilog. Ano, gusto mo rin magtanim?
Tara, tulong ka dito. Para tingnan natin kung saan ang magandang tubo.
Ayan mga kabukids ang aming mga natanim.
Last one.
Huling sili.
Wow. Kuhan ko to.
Sige.
Hindi ko na tayo.
Pinagtanong. Hala! Bakit mo diniligan? Baka mabasa ang ugat. And guys, thank you for watching. Ayan ang ating mga halaman. Pagagandahin pa natin dyan. And thank you guys. BuKIDS!